Hanggang dito, itong ginagawang C6 extension. Ito, makikita nyo kabay, no? Halos formado na siya, oh. Meron ng daanan. Hanggang dito sa Muntinlupa na yung extension niya. Pero pansin mo naman na ako na rin, sisimula na yung pagtatambak nila.
Ito ang C6 extension na dadaan dito sa Laguna Lake papunta sa Paranaque, Muntinlupa, Alabang. So ito siya, dating tubigan lang ito, ngayon meron na siyang nabuo na kalsada. Dito tayo magsisimula sa Laguna Lake Highway na magko-connect dito sa Taytay Rizal hanggang dito sa may Taguig. Pagkatapos dito sa Laguna Lake Highway, pupunta tayo ng Sucat, Muntinlupa dahil meron na rin nabuong kalsada para dito sa project na to. Ito yung example nitong C6 extension. Marami nagsasabi na from Taguig to Calamba, Laguna. Ngayon, malaking tulong ito dahil hindi nyo na kailangang dumaan dito sa expressway or dito sa service road para makarating ng Calamba, Laguna. Ngayon, itong future natin, itong area ng Lower Bicutan sa Taguig, tapos dito sa may Muntinlupa ng Sucat naman dahil meron ng latest construction update dyan.
Nandito tayo ngayon sa C6. Pupuntahan natin ngayon itong C6 extension project. Dahil dito, meron nang nagawa na extension. Tapos, after naman dito sa may area ng Taguig, sa Lower Bicutan, pupunta naman tayo hanggang dun sa may Sucat ng Muntinlupa dahil meron na rin palang construction works doon. So putol-putol to siya, hindi pa karugtong talaga. So itong C6, pag galing kayo dito sa Lower Bicutan, pupunta kayo ng Alabang or sa Calamba, Laguna, pwede na kayo dito dumaan. Hindi na kailangan dumaan sa expressway or itong service road. Kaya malaking tulong. Itong C6 pala, ito na yung una roon ng redevelopment. Dati puro kwanto, malubak dito. Wala pa tong kalsada na sementado pa. So tingnan natin dito ha, kakaliwa tayo ngayon. Dati nga lake lang yan, ngayon natambakan na siya. Malaki na rin yung redevelopment dito. Dito sa C6, pag natapos to, dito na kayo papasok kabay, no? Kakaliwa kayo dyan. Yan yung ginagawa yung bagong C6 extension. So bago mag-crossing yan. Tapos dito, nandito yung Taguig Lakeshore Hall. Merong TLC Park dito na pasyalan din. Lalo na sa mga bikers, maraming namamasyal dito sa C6. Lalo na pag din, weekends. So puntahan natin ngayon, no, kung hanggang saan na itong na-construct nila.
Yung madadaanan natin, dating ko lang yan siya, dating tubig lang. Ngayon, meron ng kalsada. Pero hindi pa siya madadaanan kasi putol-putol pa yung nagawa nila ng pagtatambak. So, kapiranggot pa lang yung nagawa dito. Ayan, ay mga parada nga pala dito. Oh, ito na siya, oh. Ang maganda pala dito, meron ng mga pailaw, oh. Bago, maliwanag na. Dati sobrang dilim. Oh, ito ang dinadaanan natin, dating ko tubig lang. So, ito na yung bagong karugtong niya. So, tingnan natin hanggang doon sa may dulo. Ito na tayo ngayon sa ginagawang C6 extension. So, mapapansin mo galing tayo dun sa C6 road. Ganito ka haba na itong nagawa nila. So, hanggang dito pa lang kasi kung makikita mo sa aerial view dyan, ginagawa pa. So, after dito, pupunta na tayo dun sa may Sucat naman dun sa Muntinlupa dahil nandun na yung ginagawang karugtong nitong C6 extension. Di ba kasi hindi nyo na kailangang dumaan dun sa service road or ibang mga major roads dito para makarating ka lang dun sa Alabang. Laguna de Bay ngayon, no? Ito na yung pinakadulo niya. Sakto, naabutan natin dito. Nagkaroon ng ulan. Kaya medyo maputik ngayon. Ayan. Pero pansin mo naman na ako na rin, sisimula na yung pagtatambak nila. Ayan siya, oh. So kung papansin mo, halos mga kabahayan yung nandito. Simula doon pagpasok natin. Pero bagong tambak lang pala to dito.
Oo, may tawag dito eh, yung ano ba ito, yung Laguna Lake Expressway.
Sila. Ah, okay.
Oh, dati kasi hinihingian ng ano nga, lahat ng tatamaan naman dyan, binabayaran.
Example, kung mga bahay sir, bibigyan ng relocation dun.
Mga tanim na ano, ayan, kagaya niyan, may mga tanim dyan. Pag inabot ng ano, ayan, oh, binabayaran.
Pero dito sir, binabaha ba dito?
Ay, oo. Nung ano ng Ondoy,
Mataas dito.
siguro hanggang tuhod.
Pero nung concert, Bagyong Carina, nung bago lang.
Ito lang, itong ano lang.
Oo.
Wala, hindi naman umano.
Ay, hindi masyado dito.
Di, ayan lang siya, ayan ang pinakamataas.
Ah, ito lang sir yung Laguna. So ibig sabihin sir, lahat pala to sir, bagong tambak pala to.
Bago to.
Yung lake dati hanggang dito sir, yung mga bahay.
O ayan, yung may bahayan dyan. Ito, ayan.
Hanggang dito.
Ayan, ito yung rin yung ano niyan, kaya may pader yan dyan.
Ah, meron pa rin. No? Hanggang dyan sir, no?
Oo.
Ah, okay, sige.
Kaya yan, sakupan ng LTDA yan. Walang may mga titulo dito, kaya ito pwedeng kunin ng gobyerno pag Kailangan nila.
Kumbaga squatter area, sir.
Oo.
Okay. Kayo, sir, saan kayo nakatira, sir?
Ayun, banda ron.
Ah, dito lang.
Oo, kasi mangingisda kami kaya may kubo kami rito. Pispan yan.
Fish pan, yan.
Dati meron yan, pati may mga tulos na yan, pispan yan.
Ito pa lang yung latest progress nitong C6 extension. So mahaba-haba na rin siya kasi halos nandito na siya sa kalagitnaan. Pero hindi pa siya totally na dumiretso dun sa una, no? Ito na yung Laguna Lake Highway or itong C6 Road. So dito na yan siya dediretso kapag tuloy-tuloy na. Ito yung daanan niya. Tapos ito pala yung pasyalan dito sa Taguig. Yan po yung TLC Park na nabanggit ko kanina. Pag weekends, maraming mga bikers ang dumadaan dito. Lalo na din pagsapot ng alas 5. Tapos alam ko merong ginagawang kwan din dito eh, multi-purpose bridge. Parang nagre-rekta papunta dito sa may TLC Park.
Ito na tayo ngayon sa Sucat, area to ng Muntinlupa City. Itong ginagawang C6 extension. Ito, makikita nyo kabayan, no? Halos formado na siya, oh. Meron ng daanan. So nagsimula to doon malapit sa Taguig, sa Lower Bicutan. At ngayon, ito na yung latest sa construction niya. Oh. So ito yung magiging alternate route pag galing kayo sa Taguig papunta dito sa area ng Muntinlupa. Meron ng kuwan dito, panibagong project. Mostly dito malapit siya Laguna de Bay. Yun, kasi matraffic pag doon kayo dadaan sa kuwan, di ba? Sa service road. Lalo na pagpapunta kayo ng Calamba. Yun. So hanggang dito pa lang siya. Ewan ko lang kung anong pa magiging setup nito, no? Kasi dito sa kaligitnaan, merong ano, tubig. Napapalibutan, marami pang mga bahay dyan. So parang itong mga tubig na to, lalabas siya dito.
Ayan, punta sa Laguna de Bay. Dito yung karugtong niya. Ito yung Sucat People's Park. Yan, merong mga fountain, palm trees, jogging area. So maraming mga kanyang kabayan, mga estudyante usually dyan na. Kasi maraming puno dyan, di mainit. So pag matuloy na, dito yung daanan niya. Kita mo yan, no? So dito durugtong. So karamihan kabayan yan yung mga fish cage dyan sa unahan na nakikita nyo.
So ito na yung C6 extension naman dito sa may area ng Sucat, Muntinlupa. Malaki na rin at mahaba na itong nagawa nila ng kalsada. Yung nga yung abangan ko dito eh, kasi pag dumiretso siya, siguro may portion dito na nakabukas lang, no, para daanan siya ng tubig. So ito naman yung Sucat People's Park, kung saan marami yan mga amenities, fountain, jogging, meron ding peryahan dyan. So dito yung karugtong niya kapag natuloy na yan. Mahaba-haba pa to siya.